Eh, yung karga namin mga idol. Oh. Yan mga idol, biyahe na naman kami.
O, alis na kami mga idol. Biyahe na naman.
Harap mo sa atin. Oh. Yan mga idol, biyahe na naman kami. Oh. Ni partner. Madami yung deliver namin ngayon. Dala na namin lahat.
Oo, nandito na sa amin lahat.
Di bali, dala namin lahat. Ha. Di bali mapagod kami. Basta wala lang kami marinig na ano, mga salita. Na di magandang salita.
Oo, tama yan mga idol. Kaya yung gawin natin ngayon, sipagan lang natin.
<clears throat> okay lang.
Oh, hindi masyado ngayon mainit, oh. Sakto lang. Sakto lang ba?
Buti medyo maluwag ngayon yung Quezon Ave.
Oo nga eh. Hindi masyado traffic.
Wala.
Kahapon, sobra.
Oo, ay, medyo maluwag siya ngayon.
Eh, medyo maluwag talaga mga idol, oh.
Pinagbigyan muna kami ngayon.
Yan. Ang ganda ng Ranger, oh. Raptor. <clears throat> Ranger.
Dito lang banda mga traffic kasi lagi dito yun. Kasi dahil nga yung pa-expressway, oh, pa-skyway.
Oh, itong line na to.
Oo, pa-skyway. Kaya yung diretso napupuno din.
Itong line na to.
Oh.
Itong line naman to, papuntang Quiapo.
Kaya lagi matraffic dito eh. Pero pag lumampas naman, okay na. <clears throat> Maluwag na yan. Ito lang yan.
Mukhang iba yung strategy niya, oh. May pamunas pa na nakasabit. Mukhang hatakan yan, ah.
Saan?
Ayan, oh.
Baka taka ng ano yan.
Nang Oo.
Sira na yung iyang alak. Yan na lang ano, ang ganun-ganon niya.
Pang open door niya.
Oo. Yan. Ito, maluwag na rito.
Yan. Sobrang traffic dito talaga sa kanan.
Doon lang yun.
Araw-araw na lang ganyan yan eh.
Oo.
Dating pahinante, ngayon driver na.
Yun, oh.
<laughs> Kaya tayo mga pahinante, mangarap lang para maging driver. Mag-ambisyon rin sa sariling ano, sariling tiwala. Walang bayad yung pag ano eh.
Tapos dito banda, siksikan na naman. Pagdating naman sa unahan, maluwag na naman yan.
Walang bayad mangarap eh. <laughs> Kaya hanggang ngayon, mangarap lang muna. Ayan oh. Mukhang dito, mahina yung daloy ng trapiko. Sa kabila. Ayan. Gaya rin dito sa amin yan. Medyo mahina yung daloy ng trapiko. Hindi makita kasi puno, puno na yung ano eh. Matataas na yung ano niya. Dito lang siya makikita. Dapat bawasan na nila yung mga down-down na yan eh. Hindi nakikita sa ano eh, sa kabila eh.
Oo. Gilid.
Oo. Saka yung mga puno na yun, bawasan na dapat nila.
Kumain natin sa Banawe.
Dito kami dumadaan kapag may deliver kaming Ernesan.
Oh, tsaka ano, 1TG.
Ernesan or Viva, 1TG. Kasi yung Viva, isa lang yun, tsaka yung Ernesan eh.
PNG.
Di ba?
Tsaka dito matatagpuan sa Banawe Avenue yung ano, napakaraming auto supply.
Oh, ayan yan yan.
Buong street to. Puro auto supply dito yan, ayan oh, mga auto supply yan.
Ah, ayan yun mga idol oh. Mga auto supply yan dyan.
Oh, yan, kabilaan yan.
Yan. Lahat nakikita dyan, puro auto supply yan.
Gusto nyo bumili ng mga pisa ng sasakyan nyo, yan, pumunta lang kayo rito sa Banawe Avenue.
Oh, ayan, kabilaan yan. Yan.
Sigurado, magsawa kayo
Kabilaan yan mga idol.
<clears throat> pili kung saan yung gusto bumili.
Oh. Kung may 7-Eleven kayo, may 7-Eleven din dito. Huh.
Yan mga idol, malapit na kami sa customer.
Ayan, puro mga ano yan, auto supply yan. Lahat dito yan, mga auto supply.
Oh, dito na tayo sa street ng customer namin.
Ayan.
<clears throat> Okay. Ayos. Okay. Okay, baba na. Yan customer namin mga idol.
Dalawang box rig, no? Ano mga Mike? Ayan. Ayan, dalawa lang. Unang bagsak, Ernisan, saka ito.
Ayaw matupi ng resibo namin eh.
Ayan. Okay.
Ang bagsak, mga idol.
Ayan mga idol, papunta na kami sa sunod na customer. One digit naman.
Ayan. One digit. Pangalawang bagsak.
Oo, pangalawang bagsak namin.
Bagsak. Mukhang may ano dito ah. May pang ano ka. Sabi sa nilaban ah.
Pang
Green light na. Ayaw pa niya. Gusto niya ata. Bangga pa siya.
proceed sa pangalawang customer. Pangalawang bagsak.
Ayan na, malapit na kami sa pangalawang bagsak na customer.
Okay.
Okay.
Ito na kami.
Ayan, sobrang dami mga idol. Ang daming magpipick up.
Ayan o, ang mga nakamotor. Ayan mga idol, pangalawang bagsak namin. Ito na lang yung natira, o medyo lumuwag konti. Ayan mga idol, ha, balik tayo sakyan.
Ayan mga idol, dito tayo sa harap ng customer, oh, sa pangalawang bagsak namin. Yan, maraming tao nakatambay sa labas. Oh. Pumi-pick up ng mga pyesa yan mga idol. May mga rider. Ayan mga idol, dito tayo ngayon sa sakyan. Bali, inaantay ko lang yung kasama ko. Nandun sa customer namin. Tapos, papunta na kami sa kabilang customer. Medyo malayo-layo pa mga idol. Samahan nyo kami mga idol hanggang dulo. Maraming salamat sa walang sawang panonood. Mga idol, let's go. Paalis na kami.
Ah, pangatlong bagsak na.
Oh, punta na kami.
Pangatlo na to. Great Parts.
Punta na kami sa pangatlong bagsak.
Kung alam mo to, saan ba to?
Dito lang sa Rotunda.
Ah, welcome.
Welcome Rotunda. Quezon Avenue. Boundary ng Quezon City at saka ano, Manila. May U-turn tayo rito.
Okay. Okay. Upad. Ah, singit.
Yan mga idol, dito na rin kami.
Ah, great parts.
Customer namin.
Container, oh. Di 40.
Dala no, up.
Ang bandit.
Sa ito.
Tawa.
Ah, mayroon pa rito isa. Yun mga idol, malaking bawas na mga idol, oh. Luwag na kami, oh. Maluwag na yung sakyan namin. Okay mga idol, ayan mga idol, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa walang sawang panonood. Sa mga hindi nag-skip ng ads, mga silent viewers, mga viewers. Maraming salamat. God bless. Bye.